Hello guys. Magandang gabi. Gabi na. Mag-aalas sais na. Hanggang hapon. Aalis po tayo. Kakaalis lang ng aking mga customer guys. Lima. Lima katao. Thank you Lord. Lima ka kababayan natin Pilipino. So, aalis muna tayo. Bibili ako ng pang-travel na damit bukas. Maaga pala kami at maghulog tayo ng bagahe. Isang, isang bagahe na kalat, kalahating ano, lapad ang order. Isang tao lang. Bumili ng danggit at saka sapsap at bagoong alamang. So, dito lang sa aming lugar, Tianjin, ihuhulog ko lang yung bagahe. Pagkatapos ay, ayun, pupunta tayo sa, gusto ko sa mall, kaso, uh, sa mall na lang po tayo pupunta guys. Medyo masakit kasi yung ulo ko. Hindi ko alam kung ano nangyari. O mataas siguro yung aking blood sugar or bumaba yung aking blood sugar. So, hindi ko alam guys. Medyo masama yung aking sa ilalim, sa ilong din, tumutulo yung sipon, tapos yung lalamunan ko. Hindi ako masyado nakakatulog na naman kagabi. Pero maaga ako natulog, alas singko ng hapon kahapon, ng Sabado. Tapos, nagising ako ng alas onse ng gabi. So, hindi na ako nakabalik, hindi na ako nakatulog uli hanggang alas sais ng umaga, guys. Wala. Tapos, gumising ako ng umaga kasi open ng aking store sa bahay. Open ang bahay ko para sa mamimili. Kaya maaga ako nagising. Kaya yung sumakit yung ulo ko. Pag makaluwag ako ng oras sa araw, lilinisan ko buong bahay, ay yung kwarto ko guys, kasi may something na hindi ako nakakatulog lagi sa gabi. Lalagyan ko na siya ng mga halaman, asin, may something eh. Or sa, pa, sa ano ko lang talaga, kinakain ko. Kasi kahapon din, habang nag-entertain ako sa aking mga customer, nag binigyan ko kasi sila ng snack habang nagko-compute ako sa pinagbibili nila. Eh, kumuha din ako isang cup ng champurado. Ayun, champurado. Eh, matamis pala yun. Tinatry ko yung aking binibinta na champurado, guys. Ay, first, first time kong kumain ng champurado na yun na binibinta ko. Ang super tamis pala. So, napasarap ang kain ko. Kain ng kain, usap ng usap. Tapos nagkakaraoke yung aking customer sa bahay.
Ayan. Naubos ko yung isang cup. Ayun siguro, doon siguro, yun ang duda ko eh. Sumakit yung ulo ko. Nasubrahan yung sugar level ko kahapon. At hindi na ako nakakatulog kasi parang mabasag yung bungo ko na hindi mo maintindihan. Parang iba-iba. Minamasahe-masahe ko naman. Hindi siya tumatalab. Kaya wala. Wala tayong ano ngayon. Parang ano yung utak ko. Sumasakit. Tapos sinamasahe, ginaganyan-ganyan ko. Wala. Wala talaga. Hindi siya effective hanggang ngayon. Eh ngayon, alas tres ng hapon, naghiga-higa ako, kakauwi ko galing naghatid sa mga Pilipino na sumakay sa akin. Nagpahatid kasi sila sa pawn shop kasi nawalan sila ng budget. Yung mga alahas na pinagbibili nila sa akin. Isasangla sana or ibibinta kaso sobrang mura ng rate ng bintahan ng gold. Umatras sila, tatlo. Kaya, ayan. Hinatid ko sa bahay nila. Di, pag uwi sa bahay, alas tres na, matulog sana ako. Matulog sana ako. Ayun naman, imbis malapit na akong makatulog, may tumawag naman, nag-video call na pupunta daw sila mamimili. Oh, lima katao. Kaya ayun, hindi nakatulog si Alma. Pero nag-aano tayo ha, nag-inventory ako ang nag-a-arrange. Tama-tama, pagkatapos ko nag-arrange guys, naghiga-higa ako. Ayan. Inventory tayo. Papakita ko mamaya sa inyo yung inventory. Ayan po guys, malapit na po tayo sa hulugan natin sa Yamato. To at post office. Ang post office kasi Sunday sirado. So dito walang wala silang ano holiday. Holiday lang nila dito ay um, bihira lang na holiday yata ang Yamato eh. Nako, anong nangyari sa aking camera stand? Tabingi na yung ating ano guys, nabigatan na. Ayan yung nakikita nyo, yung nag-bring. Ay, Ano yun? Ah, yung tumatakbo. Yung damit niya ang nag, ano, nag-signal-signal, nagpika-pika. Ay, parang maraming tao. Dito po ako naghuhulog ng bagahe. So, ilang beses ko na po kayo dinadala. Dito. Hmm? Mhm. Mhm. Okay. Nahirapan ako. Hulog muna ako guys ha.
Tapos na tayo. Sorry sa naghihintay. Naghihintay. Sobrang busy sa loob. Punta na lang tayo sa mall. Sa mall na lang ako, guys. <coughs> Sana okay tong pakiramdam ko bukas. Sana okay yung aking pakiramdam, guys. Bukas. Mahina talaga yung katawan ko eh. Ang hina. Nandito na tayo, guys. Kaso, pumunta nga ako dito ng ganitong oras. Akala ko para walang tao masyado. Ang dami pa pala, guys. Halos hindi ako makapark sa aking sasakyan. Ay nako, tingnan niyo. Ang dami. Hmm? Puno, puno lahat yung parking area. Kahit madilim na. Diba? Balak kong pumasok dito ng, dito dati sa ano, pinapasukan kong gym. Kaso tinatamad ako pag pumunta dito, masyadong malayo. Gusto kong mag-gym para hindi sumasakit lagi yung ulo ko. Sa stress ba, walang ginagawa sa loob ng bahay. Pinag-isipan ko kasi mahirap pag ano, laging nasa labas din. Yung katawan ko'y pagod lagi din. Ay, hindi tayo na. Ang dami pang sasakyan. Oh. Bibili lang tayo ng damit. Hindi ko nadala yung recycle na ano ah, takip ng mga pet bottle. Tapos, kasi malapit na matapos yung winter. Mura pala yung ano. Ah, kaya pala ang daming tao, guys, kasi ang daming mura. Nag, nag, nagsisale ng fifty percent. Bili lang ako ng ano, anong bang magandang damit eh. Iba kasi yung damit nila, guys, hindi ko type. Okay sana kung slim tayo. Babagay tayo niya. Ito oh.
Ito guys, tapos na po ako namimili. So saglit lang po tayo kasi ayan na, wala tayong oras. Magbabagahe pa ako sa dadalhin natin sa ating flight bukas. At maaga tayo bukas kaya binibilisan ko. Ito po yung aking, dito na lang po tayo kakain dahil ayan sa K F C. Ayan ang aking nabili guys. Nakabili na ako ng chocolates kasi hulin man, yung fourteen kasi wala yung anak ko at ayan, bibigyan ko sila ng Valentine's Choco. Kasi dito sa Japan, baliktad po guys. Ito yun sa ano, uh, nabili ko, Godiva na chocolates. Ayan, at saka yung isa sa aking anak. Yan yung aking pakay at bumili ako ng ano, message, yung pang ano, card. Cute ng card, di ba? So, yan, yan, ito, dalawa. So, six thousand mahigit yung nabayad ko nitong dalawang chocolates. Tapos, wala, hindi ako nagamit ng ano, ng cash dahil may points ako sa aking credit card noon. Nagtambak, ginamit ko siya guys. Kaya safe yung aking pamili ng Valentine's Choco. Ayan, di ba? Naka, nakatipid tayo. Save talaga yung aking pera guys. Kunti lang nabayaran ko. Ito, one thousand mahigit yung K F C dinner ko. <clears throat> At yung damit ko. Yung damit ko naman ay ginamit ko din ng points. Ang kalahati, ang kalahati ay inano ko guys, Visa card. So nabusog na ako. Ito naman, sa susunod naman natin pupuntahan ay ang A T M machine kasi maghuhulog tayo na naman ng pera sa Pinas. Ayan, ito talaga ang buhay ko. Kaya ang daming nagsasabi na mapira ako, ganito, ganyan. Ayan lang. Hindi nila alam yung mga pasan ko sa buhay. Tinitiis ko lang. Pagkatapos yun, ayan, dito na. Ihuhulog na yung kita natin sa Pilipinas. Papadala sa aking estudyante, tapos kukunin natin yung pira ng ating kita sa alahas at sa Philippine food para, hmm, kasi wala akong budget pag magbakasyon. Tayo guys, nandito na ako sa labas ng mall. <clears throat> Kunti na lang mga sasakyan, no? So makauwi tayo sa bahay. Medyo masakit pa rin yung ulo ko. Dito na lang ako naghapunan. Kasi, ayan, tingnan yung mata ko, pula na. Pag-uwi ko sa bahay ay magligo ako ng aso. Ligo ko yung aso namin. Tapos, teka saglit.
Lalaban ko yung mga damit na dadalhin. Hindi ko alam kung mainit ba doon or malamig masyado. Hindi ko alam kung dadalhin ko yung yung ano, itong winter jacket. Ay, Diyos ko Lord. Ah, ayan lang. Mga ilang oras lang tayo naglakad-lakad. Oh. Sumakit na yung baywang ko, oh, likuran ko, oh. Shoulder. Ang hirap pag may sakit kang... Ang hirap pag may overfatigue ka talaga, guys. Overfatigue yung aking ano eh, problema. Diyan, mamaya uli, pagdating sa bahay, guys. Ayan yung aking napamili. Galing sa aking ano, Visa card, credit card na Visa. May points akong nagtambak. Kaya konti lang nabayaran ko. Itong chocolate na Valentine's chocolates na ibibigay natin sa anak ko at saka ano, sa papa niya. Ibibigay natin ay ireregalo ko. Uh, babayaran ko ay isang lapad mahigit. Ang tapos wala, libre na kasi ano, may points ako. Marami akong tambak na points. Kaya nagamit ko, guys. Ito mga damit ay isang lapad din nabili ko. Hindi na ako bibili sa Shein. Dito na lang ako kasi sa Shein marami ako mamimili. Pagdating dito hindi babagay sa akin. Kaya dito na lang ako bibili. Ipapadala ko na lang sa Pilipinas yung Shein ko mga isang box doon na in-order ko nung December, guys. Hmm, ayan yung mga damit. Mamaya papakita ko sa inyo. Mag-drive muna ako pa uwi ne. So ito yung aking nabili, guys. Ito yung aking nabili. Nandito na ako sa bahay. Ayan, ito yung aking nabili. Kasi hindi na pala siya masyado malamig. Mm, ganyan. Para hindi na ako magdala ng jacket. Isang pants. Ayan, pantalon, guys. Tsaka ito. Ayan yung aking nabili lang. Ayan. Tapos, meron tayong nabili na chocolates. Ay, pangregalo. Tapos ito, yung pinakita ko kanina, kumain tayo, guys. Lalagyan, magmalagay pa ako ng message. Ayan. Yan ang ating nabili, guys. Masyak yan sila. Masurprise yan. Di ba? Mm.